Simple lang naman ang gusto ko, Terra eh. Akuin mo yung sunog sa ospital. Tapos bukas, magpapapresko na ko, sabihin mong, ikaw ang may kasalanan ng lahat at hindi ako.
Kapal ng mukha mo.
Alam mo, pag sinunod mo lahat ng gusto ko, pakakawalan ko itong pinakamamahal mong bugbog saradong lolo. At hindi lang yon. Itatago ko na ang most kept secret mo. Sang'gre. Este. Terra.
Apo! Huwag mong gagawin. Huwag mo nga akuin. Wala kang kasalanan. Iligtas mo ang sarili mo. Huwag ka na. Huwag mo nga akuin. Kahit ano. Iligtas mo ang sarili mo. Apo!
Tama na!
Huwag mong sasaktan ang lolo ko!
<laughs> Hindi naman ako masamang tao eh. Sige. I'll give you 24 hours para mapagdesisyonan mong mabuti ito. Ngayong gabi, pag-isipan mong mabuti. At huwag kang magtatangkang tumawag sa pulis, ha? Nakita mo naman, nakuha ko ang pinakamamahal mong lolo sa kanila. So for now, bye-bye. Bye-bye, Terra. Terra.
Hadia, anong sinabi ng iyong kausap?
Ayoko! Hindi ka pakikinggan ng apo mo. Hindi ka niya matitiis. <laughs> Oh, gusto ko bantayan tong mabuti, ha? Ang tanda-tanda nito, baka matakasan pa kayo niyan.
Han, are you okay?
Dad! Dad, is it true?
Ano pinagsasasabi mo, ha? Siyempre hindi! Sinisiraan lang ako ng Sang'gre yan. Sinungaling na, mamamatay tao pa.
Wait. I'm so confused. Diba palagi mong sinasabi na siya yung kontrabida? Then why would she save all those people from that burning hospital? Baka naman may pake naman talaga siya sa mga tao, diba? I mean, she even saved me.
Tama na!
Emil!
Kung mas kakampihan mo ang Sang'gre yan kaysa sa totoo mong ama, mabuti pang lumayas ka sa harapan ko. Layas!
Han naman, huwag mo naman pagbuntunan si Kami.
Nakita mo naman kung ano pinagsasabi niya, di ba?
Well, she's just concerned and worried parang ako.
Okay yan.
Paano nga naman kung mapakulong ka ng mga yun, Han?
Ah, Gob, may sitwasyon.